Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Bagyong Isang, inaasahang lalakas pa at magiging isang tropical storm bukas. Ilang lugar sa Metro Manila, binaha dahil sa malakas na ulan. DOH muling nagpaalala sa publiko na umiwas sa baha sa gitna ng mga pag-ulan dulot ng bagyo. Ilang opisyal ng DPWH sinibak sa pwesto sa gitna ng investigasyon sa umano'y ghost project sa Bulacan. Mindanao lawmaker na insulto umano sa paggamit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ng salitang moro-moro sa issue ng flood control project. At mga small-scale pogo patuloy na tinutugis ng PAOCC.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, Agosto 22, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, bumagal po ang kilos ng Bagyong Isang habang tumatawid ito sa Quirino Province. Ayon po sa PAGASA, huling namataan ng tropical depression sa vicinity ng Aglipay, Quirino. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 55 kilometers per hour at bugsong aabot naman sa 70 kilometers per hour. Dahil sa bagyo, nakataas pa rin sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, yung Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora at northern portion ng Nueva Ecija. Sa pagtataya naman ng Weather Bureau, inaasahang lalakas pa ang Bagyong Isang bukas at magiging isang tropical storm. Maaari rin umano itong umabot sa severe tropical storm category habang papalapit naman sa katubigan ng Hainan, China.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nalubog sa baha ang ilang lugar sa Metro Manila dahil sa malakas na ulan kaninang umaga. Nagdulot pa nga yan ng pagbigat ng daloy ng trapiko. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa pagbuhos ng malakas na ulan kaninang umaga, mabilis na binaha ang ilang kalsada sa Metro Manila. Sa Kalaw Avenue sa Maynila, halos wala nang galawan ang mga sasakyan dahil sa taas ng baha. Ang ilang motorsiklo, tumirik pa. Ang pampasaherong jeep na ito, tumirik din sa kanto ng United Nations Avenue at Taft Avenue dahil sa taas ng baha. Sa Roxas Boulevard naman, matinding traffic ang inabot ng mga motorista dahil sa gutter deep na baha. Gutter deep na baha din ang naranasan ngayong Biyernes sa ilang kalsada sa Mandaluyong City, Parañaque City at Makati City. Pahirapan tuloy ang pagsakay ng mga commuter. Kaya ang Department of Transportation muling naghatid ng libreng sakay. Nagbigay din ng libreng sakay ang bawat LGU sa Metro Manila para sa mga stranded na pasahero. Ayon sa PAGASA, umiiral pa rin ang habagat na pinalakas ng Bagyong Isang kaya nakaranas ng katamtaman hanggang malakas na pag-ulan sa Metro Manila. Muli namang nagbabala ang Department of Health sa banta ng leptospirosis ngayong maulang panahon.
Hanggat kakayanin ay iwasan ang tubig baha. Marumi ito at siyang pinanggagalingan ng sakit na leptospirosis. Bawalan at pigilan ang mga bata sa paglaro sa baha. Kung napalusong, may simptomas man o wala, hugasan ng malinis na tubig at sabon ang katawang nadikit sa baha. Kumonsulta sa health center o kaya sa mga lepto fast lane ng mga DOH hospitals para maresetahan ng prophylaxis o gamot. Tandaan, pag walang baha, walang lepto. Iwasan natin ito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pinag-iingat nga muli ng Department of Health ang publiko sa banta ng leptospirosis. Ito ay sa gitna ng nararanasang malakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa na maaaring muling magdulot po ng mga pagbaha. Sa abiso po ni DOH spokesperson Albert Domingo, sinabi nitong hanggat maaari iwasan ang tubig baha. Marumi umano ito at pinanggagalingan ng naturang sakit. Sakaling lumusong po sa baha, hugasan agad ng malinis na tubig at sabon ang katawan, may sintomas man o wala. Sa huli, hinimok niya ang publiko na magpakonsulta sa doktor o magpagamot gamit ang Lepto Fast Lanes para naman sa agarang gamutan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma ni Public Works Secretary Manuel Bonoan na hindi bababa sa 10 opisyal mula sa Department of Public Works and Highways o DPWH First District Engineering Office sa Bulacan ang narelieve sa kanilang pwesto sa gitna ng investigasyon sa umano'y ghost project sa probinsya. Sa isang panayam, sinabi ni Bonoan na nirelieve niya ang naturang mga tauhan. Palagay niya umano ay nasa regional office na ang mga ito at hindi na nagtatrabaho sa kanilang mga District Engineering Office. Ani Bonoan, kinokolekta na nila ang mga dokumento at nag-issue na rin sila ng memorandum para pagpaliwanagin ang mga na-relieve na opisyal. Binigyan rin umano ng kalihim ang mga ito ng 3 araw para magpaliwanag at sakaling hindi makumbinsi, maghahain sila ng charges laban sa mga dawit sa kontrobersya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nainsulto raw ang isang kongresista mula sa Mindanao dahil sa paggamit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ng mga salitang moro-moro. Ito'y upang ilarawan ang investigasyon ng binuong Tri-Committee sa Kamara hinggil naman sa flood control projects. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Insulto para kay House Deputy Majority Leader Zia Alonto Adiong ang pagtawag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa investigasyon ng Kamara sa anti-flood projects bilang moro-moro. Ayon kay Adiong, dapat igalang ang Kamara bilang institusyon na may mandato na mag-imbestiga at mangalap ng ebidensya kaugnay ng mga alegasyon. Nakakasira niya sa reputasyon ng lahat ng mga kongresista ang patutsada, kabilang ang mga gumaganap lamang sa kanilang tungkulin ng buong katapatan. Ipinaliwanag din nito na ang paggamit ng salitang moro-moro ay may mabigat na nakaraan para sa mga Muslim dahil nag-ugat ito sa isang dula noong panahon ng mga Kastila na nagtutunggali ang mga Kristiyano at Moro. Bagamat karaniwan ang ginagamit ang termino upang ilarawan ang isang huwad na palabas, marami pa umanong Muslim ang itinuturing itong insensitive sa public discourse. Dagdag pa ng kongresista, tumataas ang kumpiyansa ng publiko sa anumang investigasyon kung ang mga nag-aakusa ay naglalatag ng dokumento at handang humarap sa mga pagtatanong. Giit niya, may mekanismo ang Kongreso upang tumanggap ng ebidensya, magpatawag ng mga testigo at makipag-ugnayan sa mga ahensyang nagpapatupad ng batas.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, limang miyembro naman ng PNP Highway Patrol Group ang dumulog sa National Police Commission para sampahan ng kasong administratibo ang kanilang superior. Inirereklamo nila ito dahil umano sa pagtanggap ng 7 million pesos na suhol mula sa isang naarestong individual. Narito ang report ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live.
Patong-patong na reklamong administratibo ang inihain ng limang pulis mula sa Highway Patrol Group laban sa kanilang superior. Kaninang umaga, dumulog ang mga ito sa National Police Commission upang sampahan ng kasong grave misconduct, dishonesty at conduct unbecoming of a police officer si Police Colonel Romel Estolano, hepe ng HPG Special Operations Division. Inakusahan ng mga pulis sa Estolano na tumanggap umano ng halos 7 milyong suhol, case fixing at tila VIP treatment sa detainee na si JJ Javier.
Kami po ay naniniwala sa himpilan ng Napolcom, mabigyan kami ng justice, papanagot ang isang kernel na sobra pong napakakurap na opisyal sa hanay ng PNP.
Ito ang video ng pakikipag-inuman umano ni Colonel Estolano sa nahuling suspect na si Javier. Sa video, tila pinag-uusapan kung paano ipadidismiss ang kaso laban kay Javier.
Huwag niyong mamasamain, ha. Inaayos natin ang pagkakaintindihan ng ano, ha. Kung ano man yung nangyari diyan, ito ang team leader. Mabait na bata to. Sana wag mo maano, ha. Sir, wag niyo na pa-dismiss mo na yung pa-dismiss, wala nang challenge.
Nahuli si Javier sa Parañaque City noong June 13 matapos ma-flag down ang kanyang sasakyan na may blinker, walang plaka at kulang sa dokumento. Nakarecover din ng baril, bulletproof vest at isang C4 explosive device. Sinampahan din nila si JJ ng kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Law at Republic Act 9516 o Illegal Possession of Explosives. Ngunit pinagalitan umano sila ni Colonel Estolano sa ginawang paghuli at pagsasampa ng kaso laban kay Javier.
Na kinasuhan niya kami ng misfeasance, tapos arbitrary detention, tapos misincriminating person dahil nga na suhulan na siya ni JJ Javier Reyes nung gabi na yon.
Ng milyon-milyon na halaga. Una po, 2 milyon nung gabi. Tapos nagdala po uli yung attorney niya ng 1 milyon para sa VIP treatment para po kinabukasan malaya na siya. Yung nga, yung may video pagka ano. Tapos nagpadala pa siya nung gabi ng hot beefs ng mga babae doon sa opisina para sa kanyang mga kamason doon.
Ayon sa NAPOLCOM, bibigyan ng pagkakataon si Estolano na idepensa ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsusumite ng counter affidavit.
We hear before we condemn. And we promise both the respondents and the complainants that their cases will be handled properly. Pinapromise po natin sa taong bayan na wala po tayong uurungan, wala po tayong, di po tayo papaimpluwensya sa kahit na sino man.
Nauna nang sinabi ng HPG na si Javier ay kilalang scammer na gumagamit ng pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Patuloy na kinukuha ng Brigada News FM Manila ang panig ni Estolano. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patuloy pa rin daw ang iligal na operasyon ng mga pogo sa bansa. Pero ayon naman sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, mas taguna ang galaw ng mga ito. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na hindi pa rin tuluyang nawawala ang pogo sa bansa. Ito ay dahil sa patuloy na pamamayagpag ng mga small-scale pogo o guerrilla operation. Sa Bagong Pilipinas Program, sinabi ni PAOCC Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz na nakukuha ng mga otoridad ang impormasyon sa pamamagitan ng intel operations, kabilang na ang pagsubaybay sa online platforms kung saan nag-uusap ang mga pogo workers. Ginagamit pa rin daw ng mga ito ang WhatsApp at Facebook para sa recruitment. Karamihan din sa mga natitirang pogo ay hindi na nagbabayad ng permit at nag-ooperate na lang ng patago. Pero giit ng opisyal, hindi na kasing lawak ng dati ang operasyon ng mga pogo. Kung noon ay konektado ang ilan sa malalaking krimen gaya ng kidnapping, torture, money laundering at scamming, ngayon anya ay mas maliit na lang umano ang kanilang operasyon. Ayon pa kay Cruz, kaya na itong tugisin ng mga lokal na opisyal at law enforcement agencies.
Tuloy-tuloy pa rin, but itong mga to hindi na kagaya ng mga POGO hubs before na talagang ang lalaki, ano, na libo-libo yung lamang mga POGO workers. Ito mga pasampu-sampu na lang, pa 20, minsan 50. Karamihan, makikita mo ngayon dito sa mga nahuhuli natin, may mga Pilipinos na mga keyboard warriors, ano, o yung mga POGO workers. Unlike before, talagang mga foreign nationals yung mga nagpapatakbo at yung mga boss Kadalasan nahuhuli natin yan sa loob ng mga hub. But ngayon, yung mga boss, talagang malayo na sila. Minsan, hindi wala sila ron every time na magkakaroon tayo ng hulihan. Hindi na tayo nakakakuha ng mga boss. Paisa-isa na lang. Unlike before, talagang karamihan mga foreign nationals yung nakukuha natin.
Tiniyak naman ng PAOCC na tuloy-tuloy ang pagbabantay at operasyon laban sa mga natitirang mga illegal na pogo sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinabulaanan ng kampo ng mamamahayag na si Korina Sanchez ang alegasyong 10 million pesos na placement para sa isang interview. Ito ay kasunod ng Facebook post ni Pasig Mayor Vico Sotto hinggil sa umano'y bayad na interview sa production ni Sanchez ng mga contractors at politiko na dawit sa kontrobersyal na flood control projects. Ang mga contractors umanong ito ay ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Sa joint statement ng programang Rated Korina at Korina Interviews, ipinaliwanag na ang istorya ng mga personalidad kasama na ang mga politiko at public figures ay sadyang nagiging content ng Rated Korina gaya ng iba pang mga magazine shows. Inere raw ang kanilang kwento ng walang dagdag at bawas. Ang malicious insinuations umano na nakapost sa Facebook na nakaapekto sa kanilang show at kay Sanchez ay nagpapakita ng cyber libel. Samantala, itinanggi rin ng mamamahayag na si Julius Babao ang tungkol sa naturang halaga para sa interview. Isa rin kasi siya sa nag-interview kina Discaya para sa kanyang vlog. Aniya, ang layunin lang ng kanyang vlog ay maka-inspire sa mga tao. Maganda raw kasi ang rags to riches story ni na Discaya.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.